In today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano gamitin ang IPVanish para ma-unlock ang Netflix, manood ng NFL games kahit walang blackout restrictions, at mapanood ang pay-per-view events kahit saan ka pa.
What's up?
Guys, ako nga pala si Ashley Robot, and if you ever paid for streaming service only to be told na hindi available yung content sa region mo, this is the fix you've been looking for.
And this
Malalaman mo dito kung paano iset up ang IPVanish sa device mo, paano pumili ng tamang server para sa gusto mong panoorin, at kung anong mga settings ang dapat i-double check para smooth without interruptions.
mo,
So sige, simulan na natin. Kung gusto mong diretso sa walkthrough, pwede mo i-click yung timestamp sa baba. Pero bago yon, gusto ko muna pag-usapan ano ang IPVanish at ano ang mga ino-offer nila.
kung at ang
Ang IPVanish ay isang virtual private network o VPN na nagpaprotect sa internet connection mo and lets you connect through one of their secure servers in another city or country.
of in super
Super helpful to kapag gusto mo ma-access yung streaming content na naka-restrict based sa location mo tulad ng Netflix, libraries ng ibang bansa, NFL games nang walang blackout, pay-per-view events na available lang sa ilang regions.
na library o
Hindi tulad ng ibang VPNs na bumabagal o nabablock, kilala ang IPVanish sa pagiging mabilis, secure, and reliable.
hindi
May servers din sila sa 113 countries and 147 cities at gumagana ito sa halos lahat ng device, mula sa laptops, phones, hanggang Fire Sticks.
may sa at
So tara, pag-usapan natin yung ilang key features na dahilan kung bakit solid ang IPVanish para sa streaming ng content tulad ng Netflix, NFL games, o pay-per-view events.
na tulad
Una, walang limit sa devices.
una isang
Isang IPVanish account ang pwedeng gamitin sa unlimited devices sabay-sabay, kaya pwede ka mag-stream sa laptop mo, phone, smart TV mo, kahit sabay-sabay silang lahat.
or lahat.
Pangalawa, mabilis ang connection speed. Mas okay mag-stream kapag hindi bumabagal ang VPN mo.
Ang
Ang IPVanish ay ginawa para mabilis at walang bandwidth cap, kaya mas konti ang buffering at mas maganda ang quality.
at kaya at
Pangatlo, meron silang higit 100 locations. Pwede kang mag-switch ng server sa iba't ibang parte ng mundo, kaya madaling i-unlock ang iba't ibang Netflix libraries o bypass regional restrictions para sa sports and pay-per-view.
sa ang and
Pang-apat, gumagana ito sa lahat ng major platforms. Ang IPVanish ay pwedeng gamitin sa Windows, Mac OS, Android, iOS, Fire Stick, at pati na sa routers. Ibig sabihin, pwede ka mag-stream diretso sa device mo o protektahan ang buong home network mo kung iset up mo to sa router.
kung
Number 5 is strong privacy protection. So in case you're wondering, oo, sobrang secure nito.
your
Gumagamit ang IPVanish ng top-level encryption, a strict no-logs policy, at may kill switch para mapanatiling private ang data mo kahit bumagsak yung connection. Ito ang mabilis na breakdown ng presyo ng IPVanish at kung ano ang kasama sa bawat plan.
ito at siguro
Siguraduhin i-click yung description para gamitin yung exclusive link namin at makuha mo yung best price possible.
at
Lahat ng plans ay may unlimited device connections at 24/7 customer support, which is honestly rare at this price point.
which is
Kapag nag-click ka ng link sa description tapos pinindot mo yung subscribe, makikita mo yung iba't ibang options nila. Meron silang monthly, 12-month, at 24-month plan. Kung gusto mo makatipid ng sobra, piliin mo yung 24 months na plan, makakatipid ka ng 83%.
kung
Kaya bababa ang presyo ng $2.19 kada buwan na sobrang sulit. Tapos meron din silang 12-month plan na $3.33 cents kada buwan.
Han.
Makakatipid ka dito ng 74%. Kung gusto mo naman magbayad buwan-buwan lang, it's $12.99 per month ang presyo. Ang maganda sa IPVanish, meron silang 30-day money-back guarantee.
Ang
Kaya kahit piliin mo yung 24-month plan, kung sa loob ng 30 days hindi mo feel na para sa'yo to, you can go ahead and get your money back.
T.
Piliin mo yung plan na swak sa needs mo, pero tandaan, kung pinili mo yung 24 months at makakatipid ka ng 83%, pwede mo rin makuha yung pera mo pabalik after 30 days kung hindi mo feel na bagay siya sa'yo.
Sa'yo.
Okay, ngayon, tara na't ituturo ko sa inyo kung paano iset up ang IPVanish sa device mo para makapagsimula ka na mag-stream ng walang limitation. Step 1, kailangan natin pumili ng plan. Kaya click natin to, tapos piliin mo yung gusto mo, ilagay mo yung payment info mo at i-click yung subscribe now.
Plan.
Sunod, i-download mo yung app, tapos i-drag mo siya sa applications folder at mag-login ka. Ngayon, ang kailangan mo lang gawin ay pumili ng server location, depende sa gusto mong panoorin. Para sa Netflix, mas okay na piliin mo yung US server para sa US library o UK server para sa UK Netflix. Punta ka lang sa locations. Baka gusto mong manood ng Australian Netflix. Click mo lang doon at automatic kang makakonekta. Dito makikita mo kung gaano ka nakatagal nakakonect. Kung gusto mong i-disconnect, i-click mo lang dito. Para sa NFL games, monekta ka sa location kung saan walang blackout sa laro. Pwede ka rin mag-search ng locations dito o kaya mag-scroll down at pumili ng isa.
Pwede. Okay.
Para sa pay-per-view, piliin mo lang yung region kung saan available yung event o kung saan mas mura yung presyo. Ang tip lang, kung hindi gumana yung isang server, subukan mong mag-switch sa ibang city sa parehong bansa. May mga servers kasi na mas okay sa streaming kaysa sa iba.
Sa.
Step 4, gusto nating i-turn on kill switch.
Yung.
Okay, punta tayo sa settings, tapos sa network security. Kailangan natin mag-disconnect muna para ma-update yung setting, pero siguraduhin natin naka-on yung kill switch. Kung gusto mo, pwede mo ring i-on yung threat protection, tapos pwede na tayo mag-connect. Hindi naman ito required para sa streaming, pero nakakatulong silang panatilihing private yung connection mo kung sakaling maputol habang nanonood ka. Sunod na step, buksan mo yung streaming app. Kapag nakakonekta yung VPN mo, open mo lang yung Netflix, NFL app, o yung pay-per-view platform at simulan mo nang manood. Kung restricted pa rin yung content, subukan mong i-clear yung cache mo o gumamit ng ibang browser. Karaniwan naaayos yan. Okay, now let's dive into the pros and cons of IPVanish to make sure it's a good fit for you.
Okay.
Isa sa pinakamalaking advantage ng IPVanish ay pwede siyang gamitin sa unlimited devices ng sabay-sabay.
Then.
Hindi mo na kailangan mag-alala pa sa pag-login o log out o sa pagpili kung aling device ang paprotektahan.
Out.
Ang bilis ng connection. The connection speeds are super fast and there are no data caps for throttling, which means your streaming won't constantly buffer on drop in quality.
Which.
It's also really easy to switch between servers, so whether you're trying to access Netflix in another country, watch an NFL game without blackouts, or get access to pay-per-view event, you can usually find a server that works.
Watch.
Pagdating sa privacy, kompleto ang IPVanish. Gumagamit to ng strong encryption, mahigpit na no-logs policy, at may advanced features tulad ng kill switch and split tunneling sa lahat ng platforms kasama ng iOS, Android, Fire Stick, at iba pa.
And. Fire.
Sa mga devices tulad ng Fire TV, available ang kill switch sa pamamagitan ng dedicated companion app para mas maging maayos ang performance, lalo na sa mga streaming boxes na mababa ang RAM.
Na
Panghuli, gumagana ito sa halos lahat ng platforms kasama ng Firestick, phones, laptops, at pati na rin ng routers. Kaya sobrang flexible siya no matter how you like to stream. Now for the cons, ang main downside ay hindi palaging na-unlock ang IPVanish ang lahat ng Netflix libraries. While gumagana ito sa maraming regions, may mga servers na hindi palaging consistent, kaya minsan kailangan mong subukan ng iba't ibang servers para mahanap yung pinakamagandang option. Ang interface naman, kahit sobrang dali gamitin, hindi siya yung pinaka-modern o sobrang ganda tignan. Simple and functional siya, but if you're used to slicker, high-design apps, it might feel a bit basic. Kaya dapat mo bang gamitin ang IPVanish para sa Netflix, NFL at pay-per-view mo? Kung naghahanap ka ng VPN na talagang gumagana, walang limit sa devices, walang nakakainis na buffering or region blocks, ang IPVanish ay isang napakagandang choice. Madali siyang iset up, madaling gamitin, at isa sa mga better options pagdating sa streaming sa iba't ibang platforms.
Madali. Kahit
Kahit na nagta-travel ka, trying to avoid blackouts or just want more content, gives you the flexibility without overcomplicating things, and the unlimited device connection just makes it great for families or roommates too.
this
Diyan na nagtatapos ang video. Ganito paano iset up ang IPVanish to unlock Netflix, stream NFL games nang walang blackouts, and watch pay-per-view events kahit nasan ka. Sobrang simple, all you have to do is go in and switch the location. You can even favorite them if you like. You can also add in the different advanced protection. You can turn on split tunneling, auto connections, and choose active protocols like WireGuard, OpenVPN, etc.
open
Tapos of course, ang application settings.
very which
Very simple, very easy to use, which is really important para magamit mo yung VPN. Kung gusto mo i-check sila and get the best price possible, may exclusive link kami sa description below. Mga affiliate links to, which means we do earn a small commission at no extra cost to you.
mga
So kapag pipiliin mong gamitin ang mga links namin, sobrang salamat in advance sa suporta mo.
tinutulungan
Tulungan kami nito mag-continue to make educational content and tutorial just like this. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe and leave any comments or questions below.
gusto
Gusto naming makarinig mula sa inyo. Ang channel na to ay dedicated helping you find the best tools to stay safe online, unblock content, and stream what you love. Maraming salamat sa panonood and I will catch you in the next video.